Sa ilalim ng Task Force Abacan River na binuo ng administrasyon ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin Junior, kasalukuyang isinasagawa ang paglilinis ng paligid ng Abacan River, hindi lamang ng basura, kundi pati na rin ng mga taong matagal nang naninirahan sa gilid ng ilog. Batay sa abiso na pirmado ni Task Force Abacan Deputy Kiko Pangilinan, sampung araw lamang ang ibinigay sa mga residente sa Barangay Anunas para lumikas. Kabilang dito ang mga nagtayo ng tirahan sa mismong slope protection ng flood control structure at sa gilid ng perimeter fence ng Abacan Access Road.
Ano po namin namin sana sa lokal na pamahalaan kasi kami dalawang beses na po kami sir na demolish eh. Yung dito po sa kalsada po dito, nung tinanggal po ito, na demolition na kami. Ngayon, ang sabi po nung tinatanggal po yung bahay namin, pag nabakuran po daw yung ito, yung kalsada, nabakuran na daw po ito, yung matitira po doon daw ay pwede na naming bahayan. Kaya po kami, kampante na po kami na nagbahay na kami kasi wala na silang sinabi na i-demolition kami ulit. Eh sir, pandalawang demolition na po namin, wala na po talaga kami ano, wala nang, kumbaga wala nang ma...
Ano hong gusto niyo pakiusap sa alkalde ho natin sa Angeles City?
Gusto ko po sana ma, ano sir, yung malag, mabigyan din kami ng relocation, yung matitirahan po. Kasi po wala na po kami matitirahan. Lalo na po ako sir, wala na akong asawa, kamamatay lang ng asawa.
Aminado ang ilang residente na sila'y mga dayo at matagal nang nakatira sa lugar. Karamihan pa umano sa kanila, ilang ulit nang nakaranas ng demolisyon. Ngunit napipilitan daw silang bumalik dahil sa kawalan ng matutuluyan.
Dito ho sa mga maralitang Tagalunsod, mga kaibigan, dito ho sa Angeles City, sa Abacan Access Road, eh, meron na ho silang letter. Ito ho, mga kaibigan, lahat ho ay tumanggap. Sampung araw ho raw na
May mga letter po kami.
mag-self-demolish. At uh, ate, magpakilala ka muna. May tindahan si ate, oh.
Hello po. Opo, may kunting tindahan po ako para lang sa aming mag-asawa. Kasi asawa ko po senior citizen.
Ah.
Ayan po siya, may sakit po siya.
Okay. Ah.
Kasi madidemolish po kami ng ten days lang po, pinapaalis na po kami dito. Maawa naman po kayo sa amin. Bigyan niyo po kami kahit relocation na maliit lang pong lupa na ma- mapatayuan po namin kahit kubo-kubo lang. Wala po.
So kayo ho, hindi naman ho tutol na Mag-self-demolish. Hindi naman ho kayo tutol.
Hindi naman kami tutol, sir, kasi di ba hindi man amin to, nakikita, nakikigamit lang din kami. Pero yung gusto lang namin po, eh, tulungan din po kami kahit konti, di ba? Yun lang po ang aming gusto.
Wala, wala na ho bang uurong sa bahay niyo? Sakto lang na.
Wala na po, tingnan niyo po yung bahay namin.
Pa.
Dalawang dipa lang po yan. Ganun lang po. Oh, ito na. Pader na po to.
Ah.
Ibang bahay na rin po yung nandun sa likod.
Ayan.
Pinagtiyagaan po namin yan kasi wala po kaming pang-upa. Mahirap po mangupahan. Wala po trabaho yung asawa ko. Ayan po asawa ko. Senior citizen na po siya. May sakit pa.
Ayon kay District Engineer Arnold Ocampo ng Pampanga third District Engineering Office, nasa kapangyarihan ng lokal na pamahalaan sa pagpapalikas sa mga residente. Layunin umano nila na magsilbi ng tunay ang Abacan Access Road at hindi bilang daanan patungo sa mga barong-barong na bahay.
Okay, ah, dito po kasi may, ito yung road deck natin sa may uh, Abacan Road, uh, Abacan River. So, ah, completed na po yung road deck natin, but kung mapapansin nyo, nandi, marami pa tayong mga ah, residents, no, na naka, nandito, no, naka-establish dito sa tabi ng road deck natin. So, meaning, ang sinasuggest din ni na ah, Mayor John at ng, or ng L G U is to construct naman ng service road along dito sa tabi, no, para magamit ng mga residente, no? And at the same time, hindi na sila basta-basta pumunta dito sa ginawa nating road deck, which is, ang intention naman natin sa road deck natin is maging ah, access road talaga siya, no? Ah, ayaw nga natin magkaroon ng traffic dito or mag-insert lahat ng mga intersection sa road deck natin.
Dagdag niya na endorso na ng D P W H ang mga proyekto gaya ng flood control at pangangalaga sa mga access road. Ngunit pagdating sa pagpapatupad ng batas, lalo na sa regulasyon na fifteen meter setback mula sa ilog, ang L G U raw ang dapat na magbantay dito.
Yun na po, oh, si, ah, sila kasi may police power. So, and, and even dun sa, ano nga, sa mandate nga, sila yung magme-maintain, no? Sila yung ah, sa kanila natin sa surrender yung ah, road deck na yan.
Sinubukan din kunan ng pahayag ng C L T V thirty-six News si Deputy Kiko Pangilinan hinggil sa relocation plan. Sa isang mensahe sa Messenger, iginiit niyang matagal nang naabisuhan ang mga residente. Samantala, aminado naman si Kapitan Otto Flores ng Barangay Anunas na alam niya ang hakbang ng L G U. Ngunit sa usapin ng relokasyon, wala pa raw malinaw na plano para sa mga apektadong residente. At nang tanungin kung kayang tapusin sa loob ng sampung araw ang self-demolition, ito ang sagot ni Kapitan.
O makananu itang ten days, pwede ita.
Siguro, may pisabi da. Ayan.
Hmm, o, makanano ka manalakaran, syempre, constituent mo la rin. Pamagmalino, reni ba botante mo la, lila?
Botante la rin.
Sa inisyal na datos na ibinigay ni Cap Flores, hindi bababa sa dalawampung pamilya ang apektado sa kanyang area of jurisdiction. Ngunit posibleng mas dumami pa sa nasabing bilang ang mga maapektuhan ng demolisyon. Batay naman sa impormasyon ng C L T V thirty-six News Team, hindi lamang ang Barangay Anunas ang apektado, kundi pati na rin ang mga karatig barangay sa stretch ng Abacan River, isang urban river system na kritikal sa flood drainage ng lungsod. Ayon sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, tinatayang mahigit apat punto walong milyong Pilipino ang nakatira sa mga informal settlement sa buong bansa. Karamihan sa kanila nasa high-risk disaster zones, gaya ng gilid ng estero, ilog at kanal. Sa urban center tulad ng Angeles City, patuloy na lumalala ang krisis sa pabahay dahil sa urban migration, kakulangan sa abot kayang pabahay at mabagal na urban planning. Bagaman mahalaga ang pangangalaga sa flood control infrastructure, ang kawalan ng malinaw na relocation plan para sa mga pinaalis ay naglalagay sa kanila sa mas matinding panganib. Ayon sa mga urban housing advocates, ang forced eviction ng walang transition support ay hindi lamang usapin ng batas, kundi isang isyu ng karapatang pantao. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na detalyadong relocation roadmap ang lungsod para sa mga apektado. Isang realidad na patuloy na kinahaharap ng marami sa ilalim ng mga pulusiyang panlunsod. Paulo G. Santos, C L T V News.